Ngayon no, maraming salamat po sa inyo, no. So hindi talaga maiwasan na kainom tayo. So alam nyo na yan sa mga lalaki, no.
Mabait talaga si
Pero ayan, nagpasalamat po ako dahil pumunta sila dito, no, sa ating anniversary. Thank you so much, ulitin ko. Ranel, Rantan po, no. Kaso lang si Kiko hindi nakapunta. So hindi natin alam kung anong problema, pero dadalhin pa natin, no?
Baka may ibang trabaho yung
May ginagawa o dala natin ng ano, pagkain. So maraming salamat. Andito si Laiming. Ayan.
Ano lang? Okay, para dali ni. Bring me, bring me.
Ayan si Bano.
Bring me bulldozer.
Si
Ah, mga idol, oh, mga bata mga idol, lingaw kayo mga idol, oh, dula kining langoy ba. Ginawas mga anak mga idol, oh. Enjoy kayo kung mga bata mga idol. Ya mga idol, oh, yung mga bata na mga idol. Enjoy kayo mga idol. Oh. Sabi, kalingaw nila kayo idol. Inay dari magong ka. Ito, dito siya. Lingaw kayo mga bata liog dagat eh. O gani no. Mga bata ba kini? Ligo na kita. Kuha lagi siya ka video ba?
Oh, ano siya? Ah. Lima na, lima. Ah, testing, testing. Okay, lima na ha. Ito na virus. Ah. Okay. Kang siralan. Okay, trial. Trial of siya. Ah, free trial.
Ay, dako kay gugit oh.
Yan, yan. Wa, lima ra. Yan, yan, yan. Lima lang ka. O, sige, lima na mo. O, sige. Lima na, lima, lima. Kay, sayang ang prizes. 1 million pa lang. Lima na lang. Correct, correct. Ah. Ayun, ayun, karon mo daw.
Ay, sakay! Umit na!
Wala, parang ano siya. Ano siya naman? Kompleto na. Okay. Wala pa lagi na. Diha. Ang pakis ko mo diha. Pakis, pasa, pakis. Oh, baba.
Mga idol, no? Lingaw kayo mga bata mga idol.
Ang mahulugan diri ha, balik sa akin.
Ah, si Mero kay idol, oh. Ah,
Mahulugan ha, magkailangan.
Salamat, mga idol.
ay, Mero.
Mahulog, balik sa akin.
<laughs>
Salamat sa pagsuporta sa Team 69 mga idol.
Oh, balik.
Kami ka idol oh.
Sige.
Nagsulo ko mga idol.
Lingaw kay mi kay idol. Sa'yo.
Nalingaw mi mga idol, lingaw ni.
Request po, Lugan.
Pagkahuman nimo, dito ka sa
Andyan po si Request at si Lugan. Nandito po si Ranel Adventure. Yan.
Oh.
Idol.
Subscribe sa channel ko mga idol, Ranel Adventure.
Sila lang.
Ito si Lugian mga idol, oh. Ayan si Chikis TV. Ayan po. Yan mga idol, oh. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Team 69. Kaya salamat po sa nagbigay po ng pagkain namin dito po. Maraming salamat po sa inyo. Kaya nandito po kami, ang saya-saya po namin. At nasama po namin yung mga anak po namin. Kaya maraming salamat po sa inyo, ma'am. Mga idol, maraming salamat po sa inyo, no? At nandoon naman si Longir mga idol, oh. Yan. Yan si Longir mga idol. Yan mga idol, si Longir mga idol. Yan. Longir mga idol.
Okay ra.
Ha? Okay na? Hindi pa makablog po si Longir mga idol kasi wala pang CP. Pag magkaroon na po siya ng CP, may channel naman siya, pero ngayon walang cellphone.
Okay na. Pamangkin naman yung cellphone yung nagamit ko sa channel ko.
Hindi ako maka-channel. Kung may cellphone na siya mga idol, magamit na yung channel niya, Rods TV. Yan ang channel niya po, Rods TV. Sa ngayon, wala pa. Kasi wala pa CP. Hindi pa ka naka-upload. So maghintay-hintay lang po tayo. Makaka-vlog po si Rodney sa sunod. Baka balang araw, maka-vlog na rin siya.
Minsan.
Kaya, tiis muna kami. Ngayon, wala pa kaming sahod sa YouTube. Oh. Hindi pa kami makapurma kasi wala pang sahod. Kung makasahod na kami, dyan. Builo na upload namin dyan. Kaya may pabili na kami bigas.
Pag-explore na ako, huwag kayong mag-alala. Gagalingan ko pag-explore ko.
Kaya, yan na. Sinabi ni Rodney, yung galing niya mag-explore. Kaya mga idol, oh,
Meron naglaro dito sa kabila.
may naglaro po sa kabila po mga idol. Oh. Ayan, tingnan nyo.
Kasi nandito na kami sa dagat.
Dagat. Tingnan nyo mga idol, oh, may naglaro sa pikas panig. Oh. Yan, yan. Naglaro po sila mga idol.
Ilaw na lang sa Pilipinas.
<laughs> Ronel Adventure to mga idol, dumaan.
Ayan, 69 kay Idol. Dos, 69 sa Idol, no?
Boss.
Ayan.
Si Boss.
So, ayan. Mga idol, no, maraming salamat po sa inyo, no. So, hindi talaga maiwasan na makainom tayo. So, alam nyo na yan sa mga lalaki, no.
Mabait talaga si 69 mga idol.
Oh, pero,
Ay, kinsa mo mga alias?
ayan, nagpasalamat po ako dahil pumunta sila dito, no, sa ating anniversary. Thank you so much, ulitin ko. Ranil Rantan po, no. Kaso lang, si Kiko hindi nakapunta. So, hindi natin alam kung anong problema, pero dadalhin pa natin, no.
Baka may ibang trabaho yung Busing.
May ginagawa, o dalhan natin ng anong pagkain, no. So, maraming salamat. Andito si Ila Imim.
Sige.
Ayan.
Wala lang. Okay, para dali ni. Bring me, bring me.
Ayan, si Bano.
Bring me bulldozer.
Si, ayan, yung kasama natin ng Barangay Place. No, Agong. Ayan.
Sige, sige.
Siyempre, yung ating tricycle driver. So, salamat po tayo dahil konti lang yung hingi niya, no?
1,000 pesos.
Inatid tayo dito sa paliguan. So, maraming salamat talaga sa inyong lahat, na idol. Maraming salamat. Ulitin ko, thank you so much sa nagbigay ng panglitso, no? Ma'am, napaka mabuti mong puso, no? So, sana marami ka pang taong matutulungan. No, kagaya namin na mahirap lang.
Manganay ko.
So, ayan.
Walang naa ko, no?
Maraming salamat po.
Walang naa.
Salamat, salamat po.
Bawal ni, bawal, bawal.
Ayan, si Logan.
Ay, sige.
So ayun mga idol, no, baway na po kami mga idol.
Wala dyan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa suporta po ninyo, sa pagtulong po niyo sa amin. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat.
So, prepare. Next!
Ayan, kasi may mga ano dito, mga di balik kumilik ba, kanang konsehal ng ano namin. So, andito. Oh, marami sila. Gumawa sila ng kasiyahan. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, sobrang dami nila.
Sige.
Ayan, okay. Hindi, ayan. Siyempre, andito si Puti. Ayan, thank you so much. Okay. Nos! Ayan, si Ranil. Ayan, siyempre, nandito si 92.
Ay, hello mga kaidol. Nasikaso ko muna yung pamangkin ko mga kaidol. So yan mga kaidol, success po tayo sa ating anniversary, no? Kahit hindi tayo kompleto, pero meron pa tayong natira. Ibibigay na natin sa kanila, iba hatid na lang natin, Brad. Hatid na lang natin.
Sige, sige.
So yan no, naghingi kami ng papasalamat po sa inyo, sa lahat-lahat na nagtulong sa amin. So sana more blessing, God bless sa inyong lahat. Maraming marami kayong napasaya. Thank you, thank you so much sa lahat na nagtulong-tulong talaga. Thank you so much. Sana maulit pa ito sa susunod, no? So thank you sa inyo lahat. Maraming salamat. I love you all.
Ayan, si Ginos.
Yan, ako masasabi mga idol. Pinakamaganda nito.
Be, ako na explain, be. So,
Ayan, ang galing talaga.
Ay, be, ako explain. So, ayan, mga idol, no? Ganito kasi mga idol, no? So, hindi natin maiwasan na uminom tayo. Ako nakainom nga, pero konti lang. So, ito kasi si Jake, uminom to, pero saktong-sakto lang. So, sana maintindihan natin, no? Lahat naman siguro ng tao ay minsan uminom. So, sana maintindihan natin. So, yun, ayan, nakainom siya. Pero, yan, okay lang yan. Uwi na tayo. Uwi tayo. Ayan, dito si
Mga kaidol, salamat sa inyong tulong mga kaidol na saluhan naman ang litson mga kaidol. Salamat po sa Team 69. Salamat po sa inyong suporta mga kaidol sa Team 69. Subscribe lang po ang channel ko, Elmer Adventure. Yan po.
So, ayan, oh. So, ayan lang mga idol. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan. Ayan, nandito pa si Rodney. <laughs> Ayan.
Uto-uto, si Rodney to, si Longir. Oh, nandito, masayahin kami rito. Oh, nandito, merong bata.
Amang ginang picture sa bana kay daw sa <laughs> Ah, sunod!
So, thank you so much, no, sa inyong suporta mga idol. Ulitin ko, nagpapasalamat po ako sa nagbigay ng tulong po para pagkain namin dito, kaming lahat. So, maraming salamat kasi ano eh, ang tawag diyan, nabusog kami sa Bisaya. Oh, Bisaya. Thank you so much talaga. So, sana maintindihan nyo kasi kami nakainom po.
Tagat daw na siya 50 pesos.
Hindi, lahat naman ng tao siguro ay uminom. May hindi uminom o anniversary.
Hindi naman ako makapagsabi na 69 nga masama. Hindi lang magtampuhan. Mga idol.
So, yan lang. Yan lang mga idol. Maraming salamat. Thank you so much. I love you all po. Maraming salamat. Thank you so much talaga.